It's all at S M. Here at S M, we've got it all for you.
Sino ba naman ang hindi makakakilala sa pinakamayamang tao sa buong Pilipinas? Ika pitomput isa sa listahan ng Forbes Billionaires taong two thousand sixteen bilang pinakamayamang tao sa buong mundo. Siya ay walang iba kundi si Henry Sy Senior, isa sa pinakamatagumpay na entrepreneur na nagmamay-ari sa lahat ng S M, grocery stores, mga bangko at iba pa. Ang tanong, paano niya ba ito naitayo? Gayong hindi naman siya nanggaling sa mayayamang pamilya tulad din na John Gokongwei at mga Ayalas. Ano kayang mga pagsubok o diskarte ang kanyang dinaanan? Paano siya naging bilyonaryo? Maghanda ka kapatid dahil dadalhin ko kayo sa isa na namang paglalakbay. Kaya't simulan natin. Ipinanganak si Sy Chi Sheng o mas kilala bilang Henry Sy Senior sa Xiamen sa China sa araw ng Pasko taong nineteen twenty-four. Hindi tulad ng mga mayayamang Intsik, si Henry ay nanggaling sa mahirap na pamilya. At dahil hindi maganda ang kanilang pamumuhay sa China, sa edad na labing dalawa, naglakbay ang batang Henry patungong Pilipinas upang sundan ang kanyang ama na nagtitinda sa Kalye Echague o kilala ngayon bilang Carlos Palanca Senior Street sa Quiapo, Manila. Naiyak si Henry nang makita niya ang sitwasyon ng kanyang tatay. Nakatira ito sa isang maliit na tindahan na nagsisilbing tindahan sa umaga at tulugan na rin sa gabi. Sa tuwing umaga ay nakapaang nilalakad ng kanyang ama ang Divisoria upang makakuha ng mga produkto, habang ang batang Henry ay dose oras kong nagtatrabaho sa isang araw para lang makatulong sa kanyang tatay. Sa paulit-ulit na ganap sa kanilang buhay, natutunan ni Henry mula sa kanyang tatay ang kahalagahan ng sipag, disiplina at maging masinop sa pera. At dito ay nangarap ang batang Henry at nagnanais na balang araw ay makakaahon rin sila sa hirap. Nag-enroll si Henry sa Anglo-Chinese School sa Quiapo. Dito ay nakilala at naging kaibigan niya si Lau Kang na sa kalaunay naging kasosyo niya sa negosyo. Sa kasagsagan ng World War Two taong nineteen forty-five, nilusob ng mga sundalong Amerikano ang Maynila kontra Hapones. Dahil dito, naging war zone ang Maynila. Pansamantalang lumikas sina Henry at kanyang tatay sa Novaliches para makaiwas sa giyera, at nang medyo humupa na ang digmaan, binisita ng mag-ama ang kanilang tindahan. Ngunit sa kasamaang palad, nadatnan nilang nawasak at nanakawan ang kanilang tindahan. Sa ilang taon nilang pagsusumikap sa buhay, nauwi lamang ito sa wala. At dahil sa tindi ng depresyon ng kanyang tatay, nagpasya itong bumalik sa China. Ngunit ang batang Henry ay buo ang loob na ipagpatuloy ang buhay sa Pilipinas.
Pagkatapos ng digmaan, gamit ang naipon niyang ilang daan, pumwesto si Henry sa bangkita ng Plaza Miranda upang magtinda ng sigarilyo na kanyang binibili mula sa mga sundalong Amerikano. At dahil sa tindi ng pangunahing pangailangan ng mga Pilipino dulot ng giyera, naisip ni Henry na magbenta ng mga segundamanong sapatos gamit ang diskarte mula sa kanyang tatay hinggil sa retailing. Nakipag-usap si Henry sa mga importer ng sapatos na galing sa U S. Ngunit sa panahong iyon, hindi sapat ang ipon ni Henry para pampuhunan. Naisip niyang makipagpartner kay Laukang. Pinagsama-sama nila ang kanilang mga ipon upang makapagsimula at makabili ng karetela na magagamit sa pangangalakal ng mga sapatos. Sa paglipas ng panahon, naging maganda ang takbo ng kanilang negosyo. Naisip ni Henry na magdagdag ng mauupahang pwesto. Nakipagpartner uli ito kay Laukang para maipatayo ang Plaza Shoe Store. Dahil sa kagustuhan niyang matuto, inaral ng mabuti ni Henry ang retailing. Naglibot ito sa mga tindahan ng eskolta at nakikipag-usap sa mga sales ladies at mga shoppers. Taong nineteen forty-eight, nagbukas ng bagong tindahan sina Henry at Laukang. Ito ay ang Paris Shoe Store. Sinundan pa ito ng mas malaking tindahan, ang Park Avenue Store. At noong March thirty, nineteen fifty, pinakasalan at naging asawa ni Henry si Felicidad. Sunod-sunod ang pagbubukas nina Henry at Laukang ng mga tindahan at dumami ang kanilang negosyo. Sa edad na twenty-eight, naisip ni Henry na mag-aral at nag-enroll ito sa F E U para sa kursong commerce. Ngunit dahil komplikado ang kanyang oras dahil na rin sa kanilang mga negosyo, tumigil si Henry sa kanyang pag-aaral. Taong nineteen fifty-four, napagpasyahan nina Henry at Laukang na paghatian na lamang ang kanilang mga negosyo habang si Henry nagpatuloy sa kanyang layunin na magkaroon ng isang malaking chain store sa bansa. Sa kagustuhan niyang matupad ang kanyang layunin, naglakbay si Henry patungong Estados Unidos upang mapag-aralan ang trend ng fashion, operation at retailing at para makahanap na rin ng mga supplier ng sapatos. At nang bumalik si Henry sa bansa, taong nineteen fifty-eight, isinilang ang tindahang Shoemart. Ninais ni Henry na magkaroon siya ng isang tindahan na talagang tatatak sa mga customers. Nag-hire siya ng mga sales ladies na may maayos na uniforme. Ginawa niyang air-conditioned ang buong tindahan na sa panahong iyon ay iilan lang ang may ganitong konsepto. Naging maganda ang takbo ng negosyo ni Henry at taong nineteen sixty-three, binuksan ni Henry ang Shoemart Makati. Taong nineteen seventy, nagsimulang magsilabasan ang mga shopping center sa bansa. Naisip ni Henry na hindi siya lalago kung panay sapatos lang ang kanyang tinitinda, kaya't nagdagdag siya ng ibang inventory. Sa puntong ito, naisip ni Henry na palitan ang pangalan ng tindahan o rebranding mula sa pangalang Shoemart ay naging S M Department Store o S M, at dito niya ipinakilala ang konseptong one-stop shop, bagay na mas naging convenient sa mga shoppers. Mas lalong nag-boom ang negosyo ni Henry at dumami ang mga bumibisita sa kanyang tindahan. Kapatid, Alam niyo ba na maliban sa S M, ninais ni Henry na magkaroon ng bangko at taong nineteen seventy-five, nabili ni Henry ang Acme Savings Bank na ngayon ay kilala bilang Banko de Oro o B D O na isa sa pinakamalaking bangko sa bansa ngayon. Matapos niyang bilhin ang bangko, muli na namang pinalawak ni Henry ang kanyang imperyo sa negosyo. Sinimulan niya ang pagdidevelop at pagpapatayo sa mga lupain. Ito ay ang kumpanyang S M D C o S M Development Corporation. Bagamat nagtatagumpay si Henry sa kanyang bisyon sa buhay, pinangarap niyang magkaroon ng isang shopping mall na may malawak na retail spaces na mauupahan ng mahigit isang daang tenant sa isang building na sa panahong iyon ay wala pang nakakagawa sa bansa, at ito ay tinatawag niyang S M City. Hindi naging madali ang umpisa ni Henry sa kanyang plano dahil sa panahong iyon, ang Pilipinas ay nagkaroon ng matinding economic stagnation at debt moratorium sa bansa. Ito rin ang kasagsagan ng martial law. Nagsialisan ang mga investors sa bansa dahil sa takot na malugi. Ngunit sa kabila nito, nagpatuloy si Henry at sabay-sabay niyang pinapatayo ang mga gusali, ang S M Harrison, S M City, S M City North, S M Annex Makati at Magallanes de Galleria. Sa panahong iyon, marami ang naging kritisismo ni Henry na nagsasabing ito raw ang magiging dahilan ng pagbagsak ni Henry dahil sa malaking kaguluhan noon sa lipunan. Muntikan nang sumuko si Henry, ngunit sa pamamagitan ng paghihikayat ng kanyang mga empleyado at customers, muling nabuhayan si Henry sa kanyang layunin. At mula noon, hindi nawala ng tiwala si Henry sa kanyang sarili, bagkus ay mas naging determinado na ipagpatuloy ang negosyo. Sa paunti-unti, muling bumalik ang sigla ng ekonomiya. Kasabay nito'y unti-unting nagbunga ang mithiin ni Henry. Maraming mga retail business owner ang naging interesado at gustong maging tenant sa S M. Pinalawak at mas pinaganda ni Henry ang S M. Nagdagdag ito ng mga produkto at serbisyo na nagpapaakit sa mga customers gaya ng mga sinihan, kainan at ibang pangangailangan ng mga tao. Dahil sa patuloy nitong pagboom, naging pangunahing destinasyon ito ng mga tao at naging recreational activity ng mga magbabarkada, mga magkasintahan at syempre mga pamilya. Taong nineteen ninety-one, binuksan ni Henry ang Mega Mall na sa panahong iyon, ang Mega Mall ay ang pinakamalaking mall sa buong Asya. Kapatid, alam niyo ba na dinala ni Henry ang S M City sa China? Taong two thousand one, itinayo ni Henry ang kauna-unahang S M City sa Xiamen sa China. Sa suma total, mayroong walumpu't walong S M sa Pilipinas at walo naman sa China, dalawang daang grocery stores, limampu't anim na supermarkets at mga bangko. Ang kwento ni Henry Sy Senior ay isang patunay na sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pagsusumikap, determinasyon at katatagan ay ang nagsisilbing gasolina ni Henry para mabuo ang kanyang tagumpay. Isang magandang halimbawa at aral sa ating lahat na nagnanais magtagumpay sa buhay. At bilang pangwakas, nais kong ibahagi ang isang mensahe mula kay Henry. Kung ikaw ay nabigo, huwag kang panghinaan ng loob. Subukan mong muli.
Kapag gumawa ka ng mabuti, huwag mong baguhin ang iyong paraan. Tandaan na ang tagumpay ay hindi lamang swerte. Ito ay kombinasyon ng pagsusumikap, magandang credit standing, kahandaan sa sarili, at tamang timing. Kapatid, ano ang iyong kwento?